Bisag trenta pesos ra diha.
Wala gani. Bisag trenta sir, wala. Yahay unta kan iyong bugas sir. Musugot ka sir, bayloan na og manok bisag upat lang kabo.
Upat ka buok manok, bayluan ninyo na.
Oo. Oo. Sayang kaya yung bugas nimo sir ba makakaon na gyud akong mga anak ani.
Ayo.
Samaan?
Haman dapit to mag hakot og mga saging dam.
Dito daha nahan sir ay. Agi ah.
Ah, dire agihon ras likod.
Oh, des likod.
Kinsa man yung balay inyo?
Oh, amo sir.
Unsa man inyong panginabuhi dire?
Mag-uma, mag.
Mag-umaram pud mo?
Oh, mag-uma ra sir.
Ah, kada Martes ra manghawol og saging. Karon walay naghawol diha karon.
Wala kay Sabado maron.
Pila ka buok imong anak?
Siyam.
Siyam?
Siyam sir, oh.
Tam. Unsay trabaho sa bana nimo po dam?
Oh, mag-uma ra gyud sir, man mangobra ra.
Tapos kamo ray balay diri na lahi no?
Oh, kamera sir.
Maligya mi og kuan ba kanang bugas ang isa ka sako trenta.
Kwarta sir eh kay among kinaon ri saging ra gyud.
Wala may kwarta?
Wala may kwarta.
Bisag trenta pesos?
Wala lagi sir kay ato kayo sir, wala may kwarta. Gabi gani sir, wag mi suga-suga kay may kapalit og gas.
Wa mo'y kuryente diri no, wa tanan.
Wala lagi sir ay.
Layo ra mo kayo sentro no?
Oh, layo ra kay sir. Kami ray nalahi nga balay dire.
Pero haman nimong bana day dam.
Taas sa uma sir.
Sa man mga bata nimo nang eskwela?
Eskwela duha ra ni eskwela sir, wala may ka di ko ka pa eskwela sa uban, wa pa mo ko ikagasto.
Kaning kinamangura nimo pila ka buwa tuig ni?
Kuan pa ni sir, isa pa ni katuig.
Ay sana ka tuig na.
Oh.
Pero makaistorya na.
Dili pa kabalo may istorya.
Ah. Na ako'y baligya bugas pero wa jud kay kwarta diha.
Wala lagi ko'y kwarta sir eh. Wag mi kapalit og sudan kay wag mi kwarta. Bi gani wag mi suga-suga kay wag mi kapalit og gas.
Kadali ay butang diri abi. O kana.
Kaya pa ang tana sir no, magi mi kwarta ni sir oy.
Ha?
Mi kwarta ni sir.
Bisag trenta pesos ra diha.
Wala gani bisag trenta sir wala. Yahay unta kan iyong bugas sir baka brato. <laughs> Tinuod din nga bugas sir.
Tinuod ay.
Sihaya unta ni sir no.
Ngano man unsa may pagkaon niya di pimente?
<laughs> Saging ra sir.
Saging?
Saging ra.
Kanay mga bata nimo kaog saging ra pod.
O mukaon. Unsa imong kaon? Mura pa rin kaon sa mga anak. May kabayad sir.
Wala jud kay ikabayad.
Wala.
Pero malipayon kay kadam no, kada istorya sige ra kag smile.
<laughs> Gini kay mas pobre sir, bisa paglisod tayo, makatawa lang kay kasaon man.
Katawa lang jud no.
Katawa lang gyud tani.
Unsa may imong mga baylo-baylo dada mo ak og ibili nako na may inyong ikahatag sako.
Ang manok mukaan ka sir.
Manok, bayloan niyo yung manok.
Oh. Musugot ka sir, bayloan na og manok bisag upat lang kabo.
Upat ka buok manok, bayloan ninyo na.
Oo. Oo. Sayang kaya yung bugas nimo sir ba makakaon na gyud akong mga anak ani.
Ako na lang ihatag nimo.
Bay hatag nimo sir.
<laughs> Sige lang. Ngano man walay walay niabot diri manghatag bugas?
Wala sir eh.
Ha?
Kamo pa.
Kami pa sukat-sukat?
Oh, sukat-sukat sir, kamo pa.
Sige ka na para maayo na laman na para sa ha?
Salamat ani sir ha. <laughs> Salamat.
Para sa mga pamilya ba? Tapos oh. Pero wa mo kwarta pod.
Wala mi sir eh. Pero may sa kong eskwelahan sir. Bangay akong bata sir atong adlaw nga mana mag di ra kuno ko ka-exam maka wala gi ko wa day kwarta ma man pa bayron ko nako sa may bayad nato man day kwarta ing na pag-promise lang sa eskwelahan nga basig makaobra imong papa makabayad ka para maka-exam ka.
Oh.
Ani promise siya. Mangita pa sa kwarta iyang papa para makabayad.
Mao tong nagtrabaho yang amahan karon? Unsay trabaho ron?
Ubra. Umara sir, uma mangobra ra, uma wa kay manuhol. Kami sir, makapanguling og makahawl mi og saging.
Ah, manguling kibali mo sa bukid.
Mm.
Ma, adi sir pa mo mo makakwarta.
Oh, una man may makakwarta, makauling mi, di mi kauling, di mi kakwarta, di sa kaobra akong pares ug way manuhol.
Og way manol pila ra pong adlaw pod?
Ay tag tres ra sir.
three hundred.
Oh, three hundred ra.
Nachamba-chamba ra pod.
Oh, chamba ra pod.
Ta.
Hindi kay may kwarta dere. Sige may mahimo. Para mis Ginoo sir ay maka sa mo kapobrehon. Buhi lang.
Ah, sige.
<laughs>
Kana inyo na ng bugas.
Oh, salamat ani sir.
<laughs> Kani tagaan ta kag kwarta.
<laughs> Ay, salamat sir ha.
Dali. Way problema. Salamat sa Ha?
Pabayan ako sa eskwelahan sir. <laughs> Pabayan ako sa eskwelahan.
<laughs> Hindi na ko magdugay. Salamat sa Ginoo.
Salamat kay sir.
<laughs> Sige, pag-abot sa panahon, magkita ra tagbalik.
Oh, sir, salamat.
<laughs>